Baha pa rin sa ilang lugar sa Pangasinan dahil patuloy na nararanasan ang monsoon rains doon. Sa tatlong bayan sa Pangasinan, halos 100 ektaryang sakahan ang napinsala. Makibalita tayo kay Joy Segi ng GMA Dagupan.
Hindi lang mga kalsada at bahay ang napeperwisyo ng pag-ulan at pagbaha sa lalawigan ng Pangasinan, kundi maging ang mga sakahan. Ayon sa Provincial Agriculturist, aabot sa halos 100 ektaryang sakahan ang apektado ng pag-ulan sa Urdaneta City, Calasiao at Santa Barbara pa lang.
Merong mga konting nasira. Actually, na-report na rin ito sa amin at saka sa DA. Ang DA naman, meron tayong buffer support na seeds dyan na ipapalit sa mga totally damaged na punla ng ating mga magsasaka.
Hanggang ngayon, lubog pa rin sa baha ang maraming palayan sa mga naturang lugar, kaya naman hindi makapagtanim ang mga magsasaka. Ayon sa Municipal Agriculture Office ng Santa Barbara, iinspeksyonin nila ang mga binahang sakahan. Bibigyan daw nila ng tulong pinansyal ang mga magsasaka kapag nasa mahigit 80% ang nasira sa kanilang sakahan.
Natatakot nga, madam, eh.
Anong ginagawa ninyo? Tuloy pa rin.
Eh, tuloy pa rin, madam.
Bakit po?
Siyempre, sa bukid lang, madam, eh.
Ito lang ang kabuhayan nyo talaga.
Oo, madam.
Kabilang din sa mga apektado ng masamang panahon ng mga taniman ng gulay at ang mga delivery ng mga ito sa palengke. Kaya naman sumipa ang presyo ng mga gulay, tulad na lang sa Bagsakan Market sa Villasis, Pangasinan. Kabilang sa mga nagmahal ng husto ang Baguio beans, broccoli, carrots, cauliflower, patatas, sayote, bell pepper, ampalaya at talong.
Dahil po sa sunod-sunod ang bagyo, tapos mahirap daw mag-harvest, gano'n. Yun ang sinasabi ng mga pinagbilan namin.
Ng mga biyahero, ma'am.
Madulas ang daan.
Hanggang kailan ho kaya ganito, ma'am?
Ewan ko lang po, baka isang buwan ito.
Sa Ilocos Norte naman, apektado ng pag-ulan ang produksyon ng asin tulad sa bayan ng Pasuquin. Dahil kasi sa lakas ng ulan, nababawasan ang salinity o dami ng asin sa tubig dagat na siya namang ginagamit sa paggawa ng asin. Paubos na raw ang nakaimbak na tubig dagat ng mga mag-aasin. Oras na maubos ito, titigil na muna raw sila sa paggawa ng asin. Sa kabila nito, hindi pa naman daw kailangan taasan ang presyo ng asin. Joyce Segi, Nagbabalita, Pilipinas.